Morning mga sir. Glenn po ulit ng Makalikot. May gagawin tayo ngayon uli dito. Aerox na naman to. Ito ay naka direct harness na to. Katulad nung yung sa Error 12, naka direct harness na to. Kaso namamatay-matay din daw. Ayan. Ito si Sir Dominic. Ayan. Sir, anong nararamdaman mo sa andar niya?
Ano, namamatay siya habang natakbo.
Namamatay.
Oo.
Malimit.
Hindi naman. Minsan, okay naman ang takbo. Tapos minsan, pag namatay ng isang beses, in-start mo ulit, okay na.
Okay na uli.
Kaso delikado eh. Baka mamaya-maya, habang ang ganda ng takbo mo, biglang mamatay eh.
Oo, bagay.
Madali ka pa.
Yun. Ito, ang issue nitong common, ang issue ng ganito is ckp sensor. Ayan. Yan, bubuksan natin muna to. Common issue na to ng Aerox. Napakadami na natin napalitan nito. Pag namamatay palagi. Common issue, ckp sensor. May check engine ba? Nagche-check engine?
Meron.
Meron.
Meron 12.
Error 12. Ayun. CKP nga. Pero naka direct harness na to ng yung direkta sa stator papunta so napagawa na nila. Kaso na kakaganon pa rin. Ngayon papalitan natin ng CKP. Kalsin lang natin to. Yan guys, nakalas na natin ang cover. Yan, ito na lang magneto. Ating binabad sa gas para bumitaw yung gitna. Yan guys, nakalas na natin. Linisin natin ito konti. Yan guys, tanggalan natin. Ito na siya. Ito yung luma. Ito yung papalit natin bago. Original, original. <laughs> Yan. Kabit natin. Guys, kung nagustuhan niyo yung video ko, pa-like and share and subscribe na rin po. Salamat! Yan guys, kabitan natin siya. Yan, kabitan natin ang tornilyo. Yan, balik na natin to. Yung magneto, okay na, pinturado na naman yun. Kabit na natin ulit. Buuin na natin to na diretso.
Nakadalawang withdraw, tig 5,000.
Yan guys, naikabit na natin. Ayan, try natin muna ng paandarin. Ito yung pinagawa niya sir, oh, nakakabit na. Kaso yung ito pa rin yung socket nila tinanggal. Yan. Start lang natin. Yan. Testingin lang natin kumandar. Okay na. Mandar na. Kabitan naman natin to. Mga radiator. Palitan rin tayo ng coolant.
Yan guys, okay na. Buo na natin. Okay na to.
Naandar na.
Aandar na to. Pre, hindi na to mamamatay-matay.
Oh, sana nga.
<laughs> Sure yan.
Ayos yan.
Sure yan, sure. Yan, okay na. Kilometer reading niya. Yan. Yan, ito yung kilometer reading niya. 45,729. Yan.
Ay, hindi nabili ng mais.
Okay, pre, ingat!
Husay na.
<laughs> Sa'yo na. <laughs>
Natulog doon.